Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Ha. Mga unta. Ang ulam ko ay uh, tokwa at saka Baguio beans na, na ayan. Kain po tayo. Ayan. Habang kumakain, ayan, may kwento po ako sa inyo. May share po ako sa inyo sa nangyari sa akin kahapon. Agoy, Ginoo ko, pastilan. Excited gyud ako og pauli sa amo. Excited. Nag nagpaalam na ako sa boss ko na, "Sir, uwi na ako." Eh, tuwan-tuwa pa naman ako na lalabas na ng pintuan. Sus, paglabas ko, Ginoo ko, pastilan, kay wala man yung aking tsinelas, ang aking sandal. Gibalyuan man og dawat, agoy, Ginoo ko. Kabag-o sa akong tsinelas, unya pinalitan lang, Ginoo ko, pastilan intawon. Ayun. Hello, kumusta ka na? Ayan. Nakalakad ka ba ng maayos? Kasi maganda ang tsinelas mo, maganda ang sandal mo, puti pa naman. Nakalakad ka ba ng maayos? O kaya paggising mo, sinuot mo yung tsinelas, ang ganda, di ba? Sarap. Ang sarap ng ano, ng tsinelas mo bago, no? Hmm? Kain muna habang ano. Hmm? Excited pa naman ako. Sabi ni sir, "Sige ate, uwi ka na. Ingat ka." Naku, paglabas ko ng pinto, sabi ko, "Sir, bakit ang tsinelas ko wala? Nasaan na?" Ayan. Sabi niya, "Agoy ate, giingnan ta ba ka nga ang tsinelas mo ay isulod mo sa bahay?" Agoy, Ginoo ko, wa man ko mamati. Ayan. Dapat kasi nakinig ka. Makinig kayo. Ayan, hindi kayo nakinig. Wala ang tsinelas mo bago. Ginoo ko, pastilan, umuwi ako sa amin. Muntik na ako magpaa. Pinalitan naman ng tsinelas. Napakaganda ang ipinalit. Diyos ko, day. Nakatulog ka ba ng maayos? Mabuti hindi ka natalisod. Hindi ka natalisod sa pagsuot mo ng tsinelas na hindi naman sa iyo. Ginoo ko, pastilan. Ayan. Kasi kinuha mo yung tsinelas ko. Sana, sana ay ma-straight mo, maayos mo ang paglalakad mo nang maisip mo na ang tsinelas mo ay hindi naman pala sa'yo. Ayan, maayos ka sanang maglakad, no? Ayan, sa'yo na lang yan. Ayan, maraming maraming salamat. Kaya sa susunod, amiga, makinig ka ha. <laughs> Makinig ka, ipasok mo ng tsinelas. Kaya ngayon, ang tsinelas ko, ayan, sa loob na ng bahay.
Nawala ang pagka-excited ko pag-uwi kahapon. Ayun. Kain po tayo. Sarap din ng ulam ko. Hmm? Salamat. Maraming salamat po sa panonood. God bless sa bagong tsinela.